Parang madami.
Mabigat?
Ang dami na naman.
Buti walang ano. Parang sapa yun.
Punlaan yun ni tatay.
Ha?
<clears throat>
Diyan nakalagay yung ano?
Then, oo, yung tatanim.
Yung lambat.
Hmm?
Ay, yung tatanim pala. Ay, doon.
Ayan, oh. Yun.
Asa yung patay?
Yun, oh.
Ba't na iba ka?
Yun, parang marami.
Hindi. Ah, lawak dito.
Oo nga.
Diyan saan ko? Ay, bewang.
Yun, anak.
Ang baba.
Ewan ko. Parang madami.
Mabigat?
Dami na akong tugo.
Yun, may bumula.
Yun.
Ang dami na bula.
Yun. Oo.
Mabigat?
Sobrang dami anak nito. Mm. Oh. Ala. Anak, ang dami. Sana mga isda to.
Mabigat. Sana hindi bayawak.
Uy.
Oo! Dami.
<laughs> Ang dami na naman.
Dami.
Ang dami.
Ah! Ang dami.
Sabi ko sa iyo, pag... Sabi anak, madulas.
Ang dami.
Ang dami po ulit na huli. Nasa bagong spot kami ni Bakote. Nga ngayon lang uli nakapamandaw. Ayun, ilang janitor anak?
Ang dalawa lang.
Sabi anak. Sabi. Kunin mo yun anak malapit sa ilog.
Baka mapakan. Buti walang ano. Walang luno.
Ayan, yan anak, baka tumalon pa.
Ay, pauwi na po kami ni Bakuti. Anak na. Dito na ang daan natin para hindi putik. Malalim po ngayon ang ilog. Buti at nakahuli pa rin ng marami.